Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. At ngayon guys, sa uh, time check tayo, seven fifty-five ng umaga, Dubai time guys. At ngayon guys, uh, yung klima dito medyo mainit guys, pero yung hangin malamig na. Alright, malapit na ang taglamig. Ano na dito guys, ah, uh, bare months na, kaya palapit na ng palapit yung taglamig. Alright. Ayun guys, uh, shout out pala natin yung mga tropa natin dyan. Shout out pala kay Angel, Ricky, uh, Jamel, tsaka uh, marami pang iba guys, uh, kalimutan ko. Abangan nyo na lang guys at magsha-shoutout pa tayo ng marami. Alright. At ayun guys, uh, shoutout din pala kay Felix, kay Edwin, kay Edrex, kay Mike, Jonas. Alright. Shoutout sa inyong lahat. At shoutout din pala kay ano guys, sa tropa natin dyan sa Italy, kay Alan Caverte, yung kababayan kong Ilonggo. To, magandang umaga to. Alright. Saka sa mga tropa niya na nandyan sa Italy. Kasama ko dati sila sa trabaho sa Pinas, sa Zamperla Company. Alright. forty-five degrees? forty-eight?
forty-five lang?
forty-five? forty-eight degrees Fahrenheit ang init dito.
Alam mo muna sila Felix, ba't di ka ako?
Ah.
Pinauwi kami guys ngayon kasi birthday ni Felix.
Oh,
three thirty lang kami ngayon guys. Alright.
Magka-Carlsberg pa.
Madam number one. South African number one. Manager.
Ang mahirap niya, hindi niya alam. Magkarating siya dito.
Nag-O T pa rin si ano? O T pa rin, person? Iba siya.
Si boss. First.
Tanong mo muna kung anong ganap niya nung birthday niya.
Mm.
Ah, ano pala yung itatanong pala tayo dito guys sa birthday celebrant uh, kahapon.
Alright, alright, guys, okay. Hindi ako.
Ano ba ang ganap?
Kahapon, Brad. Anong ganap kahapon?
Ah, simple, simple lang.
Simple lang.
Oo. Ano lang, pilsit. Tag dalawa-dalawa.
<laughs> Ano pulutan nyo?
Kantahan. Toknining.
Tuknini.
Yung itlog ba? Yung parang inano ng harina.
Ah, quick quick.
Uh, quick, para quick quick yun.
Ayan.
Simple celebration only. And then, dalawang pizza only.
Ay, wa.
Kalas.
Sana all.
Talagang continue nyo pala kahapon, ano?
Once, once a year lang naman.
Akala ko kasi hindi talaga tuloy nga. Akala ko ngayon.
Ay, wala na ngayon appointment. To the appointment.
I like this.
So much appointment.
Para
Pang ano ba? Monetize, no?
pang monetize.
Yan sa'yo, ayun sa'yo.
Kaya mo.
one million. Ay, si Chacha, oh. Chacha.
Ay, yun ba yung ano natin?
Chay, chay.
Okay?
Ano si Party, ano, si Bernard, thirty zero.
Magkano? I like this.